Sir Larry, uh, kamusta ang M D R R M O Roxas ngayon?
Ah, sa ngayon, good morning po sa inyo lahat. Sa ngayon po ay uh, ano, uh, busy po kami sa paghahanda tungkol sa nalalapit na Roxas Town Fiesta, Sipag Festival.
Mm-hmm.
Pero kanina po ay nag-start na yung ating mga uh, assistance sa mga schools katulad ng John Paul College dahil ngayon po ay birthday ng ating dating Congressman Manny Andaya.
May nakita ako na streamer sa harap ng munisipyo.
Yes po.
O ano po yun?
Ah, uh, yun po ay uh, Gawad Kalasag Award, no, na ibinibigay sa mga local D R R M Council, uh, especially under ng municipal D R R M offices sa buong Pilipinas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, last year po kami ay fully compliant. Ngayon naman po ay nag-elevate kami sa beyond compliant, no?
So pag sinabi na beyond compliant, uh, ano ang mga nagawa ninyo?
Ah, uh, ma mga nag-submit po kami ng mga iba't ibang mga documents uh, in relation sa mga D R R M programs na hinahanap ng National Disaster Risk Reduction Management Council. So, it was validated by the Office of the Civil Defense Validation Committee. At uh, nakita nila na conclusive yung lahat ng ating mga ginagawang effort uh, in relation doon sa D R R M program sa munisipyo. Pero of course, uh, lahat ng ito is in support of our Municipal D R R M Council Chairperson, which is our Mayor Leo G. Cusi Senior
So gano'n, ibig sabihin na uh, gano'n kaaktibo ang uh, suporta ni Mayor Leo Cusi sa M D R R M O.
Yes po, uh, one hundred ten percent.
Mm-hmm.
Uh, ito po ay isa sa mga pangarap niya, no? Itong Gawad Kalasag Award nito. Isa po ito sa mga pangarap ng ating punong bayan noon pa na ang M D R R M Roxas ay magkaroon ng ganitong uri ng parangal.
Mm-hmm.
Dahil
May, may ilang mga insidente na na-notice ko napakabilis ng aksyon ng uh, tanggapan po ninyo.
uh, kasama po ito sa standing operating procedure ng ating opisina. At uh, as long as direktang tumatawag sa hotline numbers ng ating mga kababayan within the area of responsibility ng Roxas, ay makakapag-responde po kami sa kanila.
Mm-hmm.
Uh, katunayan nga po, yung pong mga barangay na nasa southern part ng Bongabong at saka southern part ng Mansalay ay nare-respondihan na rin natin.
Mm-hmm.
Dahil ang isa sa ang isa sa mga uh, sinasabi nila ay napakalapit natin sa hospital.
Mm-hmm. Nal, uh, kamusta itong mga barangay level natin? May local version ba sa barangay level ng uh, M D R R M O?
Yes po, meron po tayong Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee. Ito po ay uh, pinamumunuan ng mga barangay captains natin.
Mm-hmm.
At tayo po ay nag-capacitate na ng ating mga first level of defense.
Mm-hmm.
Uh, yung barangay, ah, alam po natin na kailangan natin silang uh, armasan ng pagsasanay.
Sabi ho ninyo, uh, sa barangay level ay naarmasan na ninyo ng tama ng mga pagsasanay.
Yes po.
Mm-hmm.
Uh, nakapag, nagkapagbigay na po kami ng pagsasanay tungkol sa Standard First Aid Techniques and Basic Life Support. Ito po ay uh, dahil ang ating pong governor ay uh, nagkaloob sa kanila ng mga rescue vehicle.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakita po ng ating opisina na kailangan nating turuan sila na rumisponde din gamit itong mga kagamitang ibinigay ng ating gobernador.
Mm-hmm.
At uh, isa ito sa mga pagsasanay na naibigay na natin. Pangalawa, nagbigay rin po tayo ng mga disaster preparedness orientation sa ating mga kabarangay, no? Sa, sa twenty barangays ng bayan ng Roxas. Ito naman ay para iprepara natin yung ating mga kababayan oras na tayo ay dalawin ng anumang uri ng kalamidad.
May forecast ang uh, PAGASA that uh, we will be facing the uh, above normal rainfall. Anong reading dito ng M D R M? May threat ba sa bayan ng Roxas?
Uh, ngayon po ay minomonitor natin ang lahat ng daluyan ng tubig, no? Uh, sa ngayon po, ang kalagayan ng ating mga kailugan, yung ating mga creeks ay nasa normal level pa.
Mm-hmm.
Pero tayo po ay naghahanda na ngayon, no? Nasa white alert status pa naman po tayo. At uh, inoobserbahan po natin itong uh, deklarasyon ng PAGASA na La Nina. So, ang ating po mga kagamitan ay in place, ang ating po mga personnel is in place, ang atin pong mga kabarangay ay informed tungkol dito sa paghahanda kapag may dumating na anumang uri ng pagbaha.
Mm-hmm. Kamusta mga facilities, mga gamit ng uh, tanggapan po ninyo on the risky and uh, risk reduction uh, uh, activities ninyo?
Meron po tayong mga facilities katulad ng mga evacuation centers na inihanda na natin.
Mm-hmm.
Actually, yan po ay uh, designated na sa bawat barangay, especially for coastal barangays natin.
Mm-hmm.
Ang Roxas Community College for Barangay San Jose, ang Dangay National High School for Sitio Iliwan, Barangay Dangay. So, ito po ang ating po mga taga-barangay Paklasan ay lilipat po sa Roxas Central School. Ang Barangay San Isidro naman po ay uh, gagamitin naman ng evacuation center ng Santo Niño School of Roxas.
Mm-hmm. Well, sir, panawagan ninyo for the program natin para maging uh, hindi tayo reactive, kundi maging resilient tayo sa pagharap ng uh, kung anumang mga sakuna.
Um, ito pong programa ng D R R M program sa paghahanda ay proactive approach, no? Uh, bago pa dumating sa atin yung mga kalamidad, kinakailangang tayo po ay naghahanda na para sa darating na uh, mataas na rainfall average ng pag-ulan. Pero tayo po ay uh, uh, nananawagan na maging alerto ang lahat ng ating mga kababayang Roxaseño dahil alam po natin ang panahon bigla itong nagbabago. Kaya hindi po dapat tayo makokot unaware na wala tayong ginawa para sa paghanda, para sa kaligtasan ng ating pamilya.